Hello, hello, hello guys, mga igan, mga best friend, mga bossing. Kamusta po kayo? Magandang magandang buhay po sa inyo lahat. Okay po, magtutuloy na po tayo. Ito po ay natutungkol sa 5 PESO Emilio Aguinaldo 1995. Ayan, ang coins na 1995 ng Emilio Aguinaldo para sa isang short video 1995. Aalamin po natin kung magkano ang presyo niya. Presyo niya po sa Numista at NGC. May mga nakolekta ba si Numista? Titignan po natin ha. Okay po, igagalaw na natin ang camera. Pupunta na po natin si Numista. Yan, para sa 1995, ito po ang kay Numista. Kanyang datos, 1995. Yeah, verse 1, no mint mark. No mint mark ba yung ano? O nga no, no mint mark yung 1995 no. Yan. Isang klase lang pala ang 1995. Ayan. 7% ang kanyang frequency. Yan. Pero wala siyang naitala na nagkaroon ng bentahan, no? Hindi siya nakakuha ng bentahan ng presyo, no? Ibig sabihin sa Numista, wala siyang presyo pero 7% ang kanyang mintage, no? Frequency niya. Ayan, para sa 1995. Wala siyang ano siya, wala siyang presyo sa ano ha, ang Numista. Titingnan naman natin sa NGC. Sa NGC yan, maraming itong talagang nagtatala ng ano eh. Marami siyang karuktong talaga siya ni eBay eh. Yan. Ayan, 1995. 1995. Yan. Find it on eBay. Shop now. Dollar signs. Ang kanya pong presyo, 1995. Sundan po natin. 1995. Ayun ang kanyang presyo. 7.25 dollars. Ba, malaki yung 1995, no? Ayan, $7.75. Okay po ah. Sana po'y nakapagbigay ako ng konting impormasyon, konting aliw, entertainment ba para sa pangolekta ng coins. Ang mahalaga, alam natin kung magkano ang presyo value ng mga coins na ating hawak. Hanggang sa muli, lagi po nating tatandaan, ang mga barya ay bahagi ng kasaysayan. At tayo po ay bahagi ng kasaysayan ng Pilipinas. Bye for now. Don't forget to subscribe.